Ano ang ligid yung nanay?
Pakainin po natin ng isda.
Ay, nay.
Ito po pagkain nila oh.
Ang anak.
Ayan po sila. Hello. Ayan, gutom na sila oh. Wait lang ah. Yung pagkain nila malalaki, kailangan dudurugin nyo muna yan. Pino.
Sabihin mo, mga 3 taon na to.
Ayan.
Ang edad dito, mga 3 years old. Ganyan pa rin sila kaliliit.
Ano bang isda to? Nalimutan ko.
Sap-sap!
Ano magkuan na tubig ito?
Yung may sense ba sasabihin mo? Kasi hindi laging katawanan. Ayan o, namiss ko yung isda namin.
<laughs> Sap-sap. Sap-sap ko kalim puyo. Marami.
Mauna, sasahod ka talaga dyan.
Isda naman yan ah. Pangalan din naman isda yun.
Ayan guys.
Nagawa ko na yung ano. Kaya ko na ito.
Sana magkaroon ulit kami ng budget para makaalaga ulit kami ng isda.
Tandiri, ano ko itong kwarta nga gibayad man dito sa
Baru tayo ito.
Ayan.
kilala ito.
Dinurog ko muna yan bago nilagay dyan.
Kuan.
Hindi kasi sila pwedeng umuya na malaki.
Meron to.
Maliit lang mga bibig nila eh. Ano?
Kung kapil sa kwarta,
Sana ko yun.
ambot lang. Wala.
Meron kaming ganito noon eh. Ano po ba tawag sa mga isda na to? Nakalimutan ko po.
Anak, kung iba ko ng ligid eh. Aligid, aligid ba? Iba ko na to.
Damage na nga yung aquarium nila. Yung aquarium ko nga doon sa Davao, iniwan ko. Kaya ano, hindi mo pwede dalhin. Ayos pa yun, pero tinapon ko na eh.
Bye.
Ayan.
Meron din natin video itong ano.
Kulang pa yata sa kanila, no? Pero hindi sila pwedeng pakainin ng sobra. Gawa na namamatay yan eh. Yan oh. Cute. May iba dyan babae. Tapos yung iba dyan buntis na yun. Malaki na dyan. Yung ganitong klase ng isda, mas malaki ang size ng babae kaysa sa lalaki. Ang lalaki maliliit lang po. Yung maliliit na lumalapit sa kanila, mga manliligaw nila yan.
Kung isa ko pay kayo.
Ayan. Ayan. Pag nanganak po yan, marami yung anak. Baka may nakakaalam kung anong isda ito. Pa-comment na lang po sa comment section. Ayan. Hanggang dito po muna. Thank you po for watching. God bless everyone. Love you.